Panahon ng Taglagas. Ang taglagas ay panahon ng nangyayari sa pagitan ng tag-araw at taglamig at kilala rin bilang taglagas. Kapag nangyayari ito sa Northern Hemisphere, ang taglagas ay karaniwang Setyembre, Oktubre at Nobyembre. Ano ang nangyayari sa panahon ng taglagas? Ang temperatura ay unti-unting bumababa at ang liwanag ng araw ay nagiging mas maikli. At ang mga gabi ay nagiging mas mahaba. Ang mga dahon sa mga puno ay nagbabago ng kulay at nalalagas habang naghahanda ang mga puno para sa taglamig. Ang panahon ng taglagas ay maaaring nakakagambala at madalas na nagbabago, kung saan ang ilang mga lugar ay mainit at maaraw at ang iba naman ay maulan o mayebe. Ngayong araw ay pumunta kami dito sa Ocean Pines at ito ang park ng Ocean Pines, Maryland. At syempre kasama ko ang aking kaibigan na Pinay na si Les at ang kanyang cute na cute na si Luna. Sumama rin sa akin si Ronin pero si Ronin ayaw na niyang mag-trick or treating. Dito sa Ocean Pines, pag pumunta kayo dito during this time, may mga nagpapa-trick or treating dito, tapos may mga small vendors din. Syempre, hindi rin mawawala ang palaro sa mga bata. At after nilang maglaro, binibigyan sila ng mga uh, candy o kaya mga chocolates. At syempre dito, hindi rin mawawala ang mga pulis. So kung makikita natin guys, napakaganda ng mga puno. After makapag-trick or treating ng mga bata, uh, nagpa-paste ano sila, face paint. Si Nia, ang costume niya ay Sally, kaya yun na lang ang ginawa sa face niya. Si Luna naman, ang pinili niya sa face paint ay tiger. Ngayong October twenty-six, nagsimula ito ng mga eleven A M ng umaga hanggang three o'clock ng hapon. Sinabi ko kay Nia na tumayo ka dito sa puno at tingnan mo naman yung itsura ni Nia. Bagay na bagay sa kanya yung costume niya today. Tapos yung puno sa likod niya halos kakulay din ng kanyang, ng kanyang costume. Tingnan mo, oh, napakaganda. Etong costume ni Nia, ito ay Night Before Christmas at ang pangalan niya ay Sally. Alam nyo guys, etong costume na to ay nabili ko last year ng ninety percent off sa Target. Kasi dito nga sa Maryland, kapag tapos ng mga Halloween, talagang sobrang bagsak presyo na yung mga pang-Halloween. At most of the time, dyan talaga ako bumibili ng maramihan. Yung iba, sinisend ko rin sa Pinas para sa aking mga pamangkin. After ng mga bata makapag-trick or treating, at ito ay pauwi na rin kami at uh, dadaan muna kami sa bahay nila Les. Napakaganda talaga ng fall o autumn ang tawag sa kabilang dako ng mundo. Ang terminong taglagas o fall ay naging mas popular sa Estados Unidos, habang autumn ang nananatiling mas popular sa Europe. Magandang umaga, Pilipinas!
Mga nangangailangan ng tulong about sa visa application dito sa U S, i-message nyo si Aldrin Vlog. Use code Karen for inquiry.